Hoy mga babae, merong akong bagay na interesante para sa inyo.
Anong mangyayari? Tada! Sa ilang segundo lang, magagawa kong maliit na aso ang lobo na ito para sa'yo. Oh, wow! Ang astig. Akin siya. Hoy, bitawan mo na yan! Ano bang ginawa mo?
Mga pelikula.
Aba, kayo talaga. Magulo kayo. Mukhang kailangan ko kayong turuan ng leksyon tungkol sa pagbabahagi. At alam ko kung paano gawin yan. Heto, kunin ninyo ang isa sa mga maliit na bahay na ito. At ngayon maupo kayo dyan hanggang sa matapos ang hamon na ito. Matututo kayong alagaan ang mga bagay ng mas maingat. Nasaan tayo? Maligayang pagdating sa isang hamon sa Hahana. Kailangan kong pumili ng isang pindutan. Hayaan mong ito'y maging asul. Sana pala rin ako. Oh, Susie, talagang maswerteng maswerte ka dahil nakuha mo ang isang bungkos ng gummy eyeballs na nakatago sa likod ng pindutang iyon at lahat sila ay nandito para sa'yo. Oh, astig! Gustong gusto ko ang mga ito. Maaari akong kumain ng gummy eyeballs palagi.
Tingnan mo kung gaano sila kamukha ng totoong mga mata. Pero ang pinakamahalaga ay masarap talaga sila.
Gusto kong kumain ng pinakamaraming gummy eyeballs na kaya ko ng sabay-sabay.
Susie!
Ikaw ay tunay na matakaw.
Kaya ano, ang mahalaga dito ay napakasarap nila.
Hoy, anong nangyayari? Kailan mo pinalitan lahat ng mga button? Hoy, sinusundan ba ako ng mga mata na yan? Ang pangit nito. Sige, siguro inisip ko lang yon. Sa tingin ko nakakain ako ng sobrang daming mata. Uumpisahan ko sa dilaw na button. Heto na, alam kong makakakuha ako ng masarap. Candy, maswerte ka dahil makakakuha ka ng maraming paboritong Doritos ng lahat. Grabe ang astig, ang daming Doritos na to. Tatagal ito sa akin ng matagal. Ito ay sobrang sarap. Mmm, oh, pakiramdam ko parang may nasusunog sa loob ko. Tulong!
Oh, Bruja.
Mukhang hindi kasing saya ng inaakala mo ang mga chips na yon. Medyo mainit na dito ngayon. Pero sige, samantalahin ang sitwasyon. Oras na para magluto ng masarap na marshmallow sa apoy. Wee!
Pero susunugin ako.
Masarap! Pero ikaw, Candy, mag-ingat sa mga Doritos na yan. Aling boto ng pipiliin ko ngayon? Pula na lang! Pakiramdam ko talaga merong masarap na nakatago sa likod nito. Oo, talagang masarap! Lalo na kung gusto mo ng mabahong keso, ang buong tambak na ito ng masarap na amoy ay diretso sa bibig mo, Susie.
Ang sama nito!
Magkakasakit ako mula dito.
Amuyin mo lang! Kunin ang kesong ito ko.
Layuan mo ako! Bago pa mangamoy ang buong kwarto, kailangan ko itong ikulong sa kahon mo. Maniwala ka, mas makakabuti ito para sa lahat.
Eh siguro kailangan kong keso.
Kainin mo ito.
Nakakadiri!
Sana natapos na niya ito sa ngayon.
Grabe! Ang hirap pala maging isang challenge host. Sana nakikita mo na yan ngayon. Sige, Candy, pindutin mo ang button.
Alam kong hindi ako bibiguin ni Blue.
Handa na! May tunay na hapunan ka sa hinaharap. Mahilig ka ba sa hotdogs? Siyempre, ibigay mo na ngayon. Kailangan ko lang magdagdag ng kaunting sarsa. Ano ang hotdog kung wala ng kaunting mustard at ketchup? Hilingin niyo akong bon appetit. Mmm, ang sarap nito. Gusto kong kainin ang isang buong hotdog ng sabay-sabay. Eto, saluhin mo. Ang galing! Ang sarap! Ooh, what's going? Hindi ko alam na ang mga babae kayang kumain ng ganyan. Ano pa ang hinihintay mo? Ibigay mo sa akin ang natitira? Sige! Karaniwan, isang hotdog lang sapat na para sa isang tao. Hoy! Hindi pwede! Ang sarap-sarap nila. At mas marami, mas mabuti. Ibigay mo sa akin lahat ng sabay-sabay. Sabi ko, ibigay mo na sa akin ngayon. Okay, okay. Huwag ka lang magpanik. Tama na ba ang buns para sa'yo?
Ngayon, oras na para sa mga hotdog.
At syempre, hindi natin makakalimutan ang mga sarsa. Heto, saluhin mo! Heto, saluhin mo! Ang sama nito. Akala ko, ibibigay mo na sa akin ang mga hotdog na buo na. Kailangan ko pa silang pagsama-samahin. Pero sino ba ang nagmamalasakit? Ang sarap naman kasi! Gustong-gusto mo talaga ang mga hotdog na yan. Hindi mo na nga ako nasisisi sa sigaw mo. Sino ang gustong magsimula ngayon? Ikaw na, Candy. Sa pagkakataong ito, aasa ako sa berdeng pindutan. Oh, gustong-gusto ko kapag may dala tayong tsokolate na syrup. Ang sarap nito. Pero higit sa lahat, gustong-gusto kong ibuhos ito sa ulo ng mga tao.
Hey Candy, kumusta?
Oh, ayos lang! Pero sino ang nagmamalasakit sa itsura ko? Ngayon, ang pagkakataon ko para kumain ng masarap na tsokolate na syrup. Napakasarap nito. Hoy, anong nangyayari rito? Ayoko magbahagi ng syrup ko sa isang hangal na langaw. Lumayas ka dito. Nako, hindi ko sinasadya na gawin iyon.
Panahon na para makakuha ka ng ilang walang panganib na balahibo.
Kukunin ko siya sa pamamagitan ng paghiwa sa punda ng una na ito.
Pero bakit kailangan ko ng napakaraming balahibo? Hindi naman ito masarap! Dahil ang mukha ka talagang nakakatawa ngayon. Hoy, Susie! Ngayon ikaw naman ang pumindot ng button.
Sana hindi ako biguin ng pula ngayon.
Wow! Talagang nakaswerte si Susie! Dahil may masarap na cake na naghihintay sa'yo, pero kailangan ko munang gawin ito. Sige, ayan na. Ano ang cake kung walang prutas? Sa tingin ko, hindi makakasama ang kaunting saging. At syempre,
Huwag kalimutan ang whipped cream. Ito ay magiging napakasarap.
At sa anumang cake.
Kailangan mong magkaroon ng kandila.
Tapos na!
Susie! Handa na ito para sa'yo. Heto, saluhin mo.
Nagbibiro ka ba? Hindi pa ako nakakatikim ng likidong cake kailanman.
Laging may unang pagkakataon para sa lahat. Candy! Pindutin mo ang button! Sa tingin ko walang masamang mangyayari mula sa asul na button. Sana lang swertehin ako.
Swerte mo.
May buong lata ng Baskin Robbins na ice cream na naghihintay sa'yo. Oh, hindi! Pasensya na! Kailangan mo ng mas malaki.
Ayun na.
Oh, kaya Candy, handa ka na ba para sa pinakamasarap na ice cream? Siyempre, salamat ng marami. Yan ang gusto ko. Ang sarap. Lalo na kapag napakainit dito, kaya ganyan ang nangyayari kapag kumakain ng napakabilis. Sa tingin ko malamig ang candy. Pero hindi bale, medyo mainit dito. Sa lalong madaling panahon, ngayon, ikaw na ang pipindot ng button.
Tumahimik ka. Hoy, Susie!
Pipiliin ko ang dilaw. Magandang pagpili. Ngayon, oras na para sa ilang Korean noodles. Ito ay mga sorpresa noodles para sa iyo. Wow! Marami talagang noodles dito. Ngayon, makakakain na ako ng totoong tanghalian. Ayos!
Ang sarap, tama.
Um, so hindi. Ano?
Ay, Mama. Mas maraming apoy! Wow! Talagang binibigay mo lahat!
Uy, bumalik na ako! Salamat, Susie! Walang anuman! Lahat ng ito ay dahil sa noodles ko.
Sa tingin ko, masaya talaga ang araw na ito.
Mag-subscribe sa HaHaNom. Huwag palampasin ang iba pa naming hamon. At isulat sa mga komento kung aling round mula sa hamon ngayon ang iyong paborito.